Ito yung problema ng kalan namin. Yung isa maganda yung apoy, pero yung isa mapula. Ayan. Nako, nagbibigay ng ano yan, ng uling sa puwit ng kaldero. Tapos tuwing maghuhugas kayo, maitim ang sponge. Kaya yan yung ating gagawin. Ayan, sisimulan na natin baklasin yung burner niyan. Bale, ang burner niyan, merong ano, may lock sa ilalim, kaya hindi nahuhugot agad. Kaso lang yung lock nito eh, kinalawang na, kaya nasira na. Kaya ang gagawin ko rito, babaliin ko na lang kasi kalawangin na, at saka pupukpukin na lang yung ano, para lumabas yung burner niya sa pinagkakabitan sa ilalim. Kaya ginamitan ko na dyan ng ano, ng hammer drive. Kasi kinalawang na yung pinaka lock niya. So kailangan pukpukin para matanggal yung burner. Sa pagpukpok ko niyan, ang dami ng mga natanggal na mga buhangin galing do sa loob ng burner. Ayun oh, nasa gitna. Mapapansin nyo, ayan.
Ayun, ang dumi, napakarami oh.
Ayan oh, napakarami oh. Meron pa yan.
Galing yan din sa loob.
Tataktakin ko pa yan. Nandiyan sa loob ng burner na yan. Yan yung nagpapapula ng apoy. Eh hindi na nakakasingaw ng maganda yung gas. Kaya ang ano niya pula. Ayan o, kita nyo? Yan, nilinis ko pa ng konti yung labas kasi mga nababakbak na yung bakal eh.
Pukin nyo ng martilyo yung pinaka-burner, yan. Tapos doon nyo padaanin sa pinaka-main. Yan. Kita nyo? Napakarami. Mga buhangin. Actually, bakal yan ng part yan ng burner na sa katagalan ay nagiging kalawang sa loob habang umiinit. At hindi rin maiwasan yan eh nalalagyan ng tubig dahil sa kumukulong tubig.
Yan yung galing sa loob. Oh.
Yan, oh, napakarami oh.
Parang titinukalan mo niyan pag ganyan ang dumi dito sa
Ayan. Okay, okay na yan.
loob ng burner, sa loob ng mga butas na yan.
Galing yan sa loob ng burner na yan.
Ayan, yan.
So, try natin kung gaganda yung apoy. Yan, ikakabit na natin dyan yung burner, mga ka-explorer. Tetestingin natin kung talagang effective yung ating DIY. Halika rito. Umiyak pa yung pamangkin ko dahil sa laro. Halika rito sa tabi ko. Tayo mag-COC na lang. Mag-COC na lang tayo. Oh. Masakit yan. Eh, huwag ka na maglaro. Kunin mo na lang yan at tayo mag... Hugasan mo ron sa may ano at may dumi ang kamay mo. Doon yan, sa gripo.
Naipit ako sa kamay.
Ina-adjust ko yung ano rito, yung butas nung pasukan ng hangin kasi hindi pwedeng malaki at hindi rin pwedeng walang butas o maliit na maliit yung butas kasi hindi magiging balance yung supply ng hangin at saka ng gas. Ayun, mapapansin nyo sa unang bukas, mapula rin siya, no? Pero sa umpisa lang yan, sa una lang yan kasi nga, kumbaga eh, ayan, kita nyo? Asul na siya, hindi na siya kagaya ng dati.
Ayan o. Umasul na. Diba?
Ibang-iba na yung kulay niya, asul na, hindi na yung kulay pula dati. Yun lang ang ano ron, ang dahilan ng pagpula ng apoy. Yung dumi doon sa loob, mga buhangin, mga nadudurog na bakal.